Kumusta kayo no, mga apo? Ngayon, pag-usapan natin sandali ang tungkol sa sinasabing wala pang nakakita sa Diyos kailanman. Totoong sinabi iyon ng Diyos dahil ang sinumang taong makakita sa kanyang mukha ay mamamatay. Ngayon, marami ang nagsasabi at mismo sa Biblia ay mababasa din natin na nakausap ni Moises ang Diyos ng harapan. Ngayon, ang tanong, totoo ba na si Moises lang ang tanging tao na nakakita sa Diyos at nabuhay? Paano ito nangyari? Hindi ito panaginip, hindi ito pangitain. Totoo ito. Nakita talaga ni Moises ang Diyos. Pero paano ito nangyari? Dahil sinabi na ng Diyos, walang sinumang makakakita sa aking mukha at manatiling buhay. Ibig sabihin ba nito, natatangi si Moises sa lahat dahil nagpakita sa kanya ang Diyos? Ang sagot ay ganito. Noong si Moises ay nakipag-usap sa Diyos, hiniling niya na gusto niyang makita ang kanyang mukha. Dahil noong nag-uusap sina Moises at ang Diyos, nakita niya ng harapan ang Diyos, ngunit sa anyo ng isang nag-aalab na apoy. Ito'y mababasa natin sa Exodo chapter 33 verse 11. At ganito ang sabi: At nakipag-usap ang Panginoon kay Moises ng mukhaan, gaya ng pakikipag-usap ng isang tao sa kanyang kaibigan. Kung ganon, malinaw na ang nakita ni Moises ay ang liwanag sa nag-aalab na apoy. Hindi niya maaninag ang mukha ng Diyos at ito'y gusto niyang makita. Kaya nagpumilit si Moises sa kanyang kahilingan. Hindi na niya hinangad ang mga himala. Hindi na niya hinanap ang mga palatandaan. Ang nais niya ay makita ang Diyos. At dahil sa kahilingan ni Moises at sa kanyang kagustuhan, pumayag ang Diyos. Ngunit may isang kondisyon. At sinabi ng Diyos, "Ang aking likuran lamang ang iyong makikita." Mababasa ito sa Exodo chapter 33 verse 23. At ganito ang sabi: Ngunit kalaunan, sinabi ng Diyos na pagkalampas ko'y aalisin ko ang aking kamay at makikita mo ang aking likod. Ngunit hindi mo makikita ang aking mukha. Kaya nagtago si Moises sa siwang ng isang malaking bato at dumaan sa kanyang harapan ang Diyos at nakita ni Moises ang mahiwaga at puno ng kadalisayan at ang walang hanggang kaluwalhatian ng Diyos mula sa kanyang likuran. Isang sulyap lamang ang nagdulot ng liwanag sa mukha ni Moises na napakalakas. Kaya walang sinuman ang makatingin sa Diyos nang hindi nanginginig. Tanging ang sinabi lang ni Moises ay napakamakapangyarihan ng Diyos. At mula noon, hindi naganap na kabilang si Moises sa mundong ito, sapagkat ang sinumang makakita sa Diyos ay mababalot ng hindi maipaliwanag na saya, nag-aalab na karunungan, puspos ng espiritu at mapuno ng pagpapala. Siya nga ay tunay na hindi na kabilang sa mundong ito. Si Moises ay nagkaroon ng walang hanggang relasyon ng Diyos sa kanyang pagkatao dahil sa kaluwalhatian at kadakilaang natamo niya sa oras nang nakita niya ang Diyos. Hindi talaga nakita ni Moises ang mukha ng Diyos dahil hindi ito ipinakita ng Diyos sa kanya. Ang likuran lamang ng Diyos ang nakita ni Moises sa panahong iyon. Ayon sa Biblia na mababasa sa Exodo chapter 33 verse 20, sinabi ng Panginoon, "Hindi mo maaaring makita ang aking mukha sapagkat walang taong makakakita sa aking mukha at mabubuhay." Ayon sa talatang ito, walang tao ang makakakita sa ganap na kaluwalhatian ng Diyos at manatiling buhay. Dahil ang kabanalan at kadakilaan ng Diyos ay masyadong dakila para sa mga makasalanang tao. At may mga tao pa sa Biblia na sinasabing nakakita sa Diyos bukod kay Moises. Ang pangalawa ay si Propeta Isaias. Mababasa sa Isaias chapter 6 verse 1 ang ganito: "Nakita ko ang Panginoon na nakaupo sa isang mataas at marangal na trono." Pero doon sa talatang 5, natakot si Isaias at sinabi, "Sa aba ko, ako'y nilipol," dahil alam niyang delikado ang makakita sa Diyos. At ang pangatlo ay si Jacob. Mababasa sa Genesis chapter 32 verse 30. Ang sabi, "Nakita ko ang Diyos ng mukhaan at ako'y naligtas." Tinawag niya ang lugar na Peniel. Ibig sabihin, sa lugar na iyon, doon niya nakita ang mukha ng Diyos. Pero ang totoo, hindi talaga ang mukha ng Diyos ang nakikita ni Jacob. Ito'y maaaring isang teofania. Ibig sabihin, Diyos na nagpakita sa anyong kayang tanggapin ng tao para hindi siya mamatay. Ibig sabihin, katulad din ng kay Moises, ang Diyos ay nagpapakita sa anyo ng isang nag-aalab na apoy dahil kayang tanggapin ng tao ang lagablab ng apoy. Ngayon, sino ba ang tunay na nakakakita sa mukha ng Diyos na hindi namamatay? Yun ay walang iba kundi ang kanyang bugtong na anak na si Hesu Kristo, Yeshua Emmanuel. Mababasa natin sa 1 chapter 1 verse 18 ang ganito: "Walang sinumang nakakita kailanman sa Diyos, ngunit ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama ang nagpakilala sa Kanya." Ibig sabihin, si Jesus ang tanging lubos na kapahayagan ng Diyos na nakita at nakasama ng mga tao. Walang sinumang nakakita sa ganap na kaluwalhatian ng Diyos Ama at nabuhay ayon sa Biblia. Pero may mga tao tulad nina Moises, Jacob at Isaias na nakaranas ng presensya ng Diyos sa anyong kayang tanggapin ng tao. Si Jesus lamang ang lubos na kapahayagan ng Diyos at siya ang nakita ng mga tao dahil siya ang nanggagaling sa sinapupunan ng Diyos Ama na bumaba sa lupa at nagkatawang tao. Kahit si Enoch, si Elias at si Elijah at marami pang mga propeta na nakasalamuha din nila ang Diyos, pero hinding-hindi nila nakita ang mukha ng Diyos.